Umarangkada na ang maritime sale sa Exercise Alon sa pagitan ng Pilipinas at Australia. Naglunsad ng serye ng coordinated naval exercises ang Armed Forces of the Philippines at Australian Defence Force kasamang Royal Canadian Navy sa karagatang sakop ng Lubang Island sa Mindoro. Kabilang sa mga naval assets na ginamit sa naval exercises ang B R P Jose Rizal ng Philippine Navy, H M A S Brisbane ng Royal Australian Navy at H M C S Ville de Quebec ng Royal Canadian Navy. May ikakasaring maritime strike sa San Vicente, Palawan sa susunod na linggo. Ito ang unang pagkakataon na isasagawang maritime strike sa Alon exercise.
First time uh, that we'll be conducting maritime strike in Alon exercise. Uh, the involvement of the Australian Defence Force, the Philippine Navy, and the Canadian uh, Royal uh, Royal Canadian Navy is there. Uh, we'll be targeting uh, what we call uh, uh, target potato. Uh, there will be live, virtual, and constructive uh, simulation. Uh, of course, uh, there will be uh, also uh, close air support from the Philippine Air Force.
Nilinaw naman ng A F P na walang pinatutungkulang bansa ang ginagawang pagsasanay na layon ang pagpapalakas ng interoperability o kakayahang magsagawa ng magkasanib na operasyon ng mga kaalyadong bansa, gayon din ang pagsusulong ng kapayapaan at seguridad sa Indo-Pacific region.
We're not uh, directing this to any other country, but uh, we just want to conduct or enhance our joint operation, interoperability, and peace and security in the Indo-Pacific region. That's all.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.